Mag-aral kang mabuti para hindi ka na magbubungkal ng lupa kagaya namin. Hindi ka na magsasaka para guminhawa ang buhay mo. Yan yung dating sinasabi palagi ng mga grandparents ko sa mother side. Mga magsasaka kasi yun. Sila yung numero unong dahilan kaya ako nakatapos mag-aral. Kasi kahit pa nahirapan sila, mahirap lang. Todo suporta sa akin yun. Kaya kahit pa paano, nakatapos ako dahil sa kanila. Sila talaga ang nasa likod ko doon. Pero ngayon ko na-realize na dapat pala i-encourage natin ang mga bata, lalo na yung mga may nasunod na mga sakahan, ng mga lupain. I-encourage natin sila na mag-aral na mabuti para ma-explore nila ang full potential ng lupa nila. Lalo ngayon, nasa era na tayo ng AI. Maraming mga trabaho, mga professions ang nanganganib dahil sa AI na yan. So kailangan natin mag-adjust ngayon. Kung may sarili kang lupang pag-aari, lalo na yan, nasunod mo, swerte mo. Hindi kagaya ko na from scratch talaga. Hindi makukuha ng AI sa'yo yan kasi pag-aari mo yan. Kaya ang gagawin mo lang dyan, i-explore mo na lang. Swerte pa nga tayo ngayong panahon kasi dahil sa technology, sa mga social media platforms, halos lahat ng kaalaman patungkol sa pagsasaka, gardening, andyan na halos lahat. 95% andyan na lahat for free. Ang kulang na lang, ang research natin, ang pagkukusa nating matuto. Marami kang pagpipilian dyan. Pwede kang mag-monocropping, polycropping, permaculture, diversified farm, pwedeng combination ng agriculture at saka pagiging entrepreneur, na tinatawag nilang pwede kang maging agripreneur. Kaya kayo, mga kabataan ngayon, kung may nasunod man kayong mga lupa o lupain na sinasaka o sakahan ng mga magulang nyo or sa mga grandparents nyo pa, alagaan nyo. Lalo na itong ibang mga OFWs na may sarili palang lupa, hinahayaan lang mga nakatunganga, sayang. Kung ako lang siguro, kung may nasunod na ako lupa sa mga grandparents ko or sa mga magulang ko, ewan, hindi na siguro ako magtatagal dito. Unlimited ang potential kasi ng lupa. Yan ang palagi kong sinasabi sa anak ko. Kaya inintroduce ko sa kanya yung agriculture. Sabi ko, hanggat maaari, kung pwede, buksan mo ang isip mo about agriculture kasi may sarili ka namang lupa. Para pagdating ng panahon, ma-explore mo lang yan. Hindi ka na matutulad sa akin na kailangan pang lumayo, mangangamuhan. Katapos mo mag-aral, may two options ka. Pwede mong i-explore agad-agad yan or gusto mo ma-experience mo nang nasa rat race, ikaw, nasa sa iyo. Ang importante, may maaga kang introduction sa agriculture. Yan nga ang sinisikap ko ngayon eh. Magkaroon ng sariling lupa para sakahan. Ang dami kong stock knowledge, hindi ko pa magawa. Pero inshallah, one of these days, no, samahan lang ng ano, tiyaga pa. Baka mangyari na. The power of desire, sabi ni Napoleon Hill. Kung may nasunod kayong lupa dyan, huwag niyong hayaang nakatunganga or huwag niyong basta-basta iasa lang sa mga tenants. Kasi bihira ka lang makakita ngayon ng tenant na honest ba.
Pagkakatiwalaan mo, gaya ng tenant nila doon sa bukid, matagal na yun. Mula pa doon sa dulo sa tuhod ng anak ko. Panahon pa ng mga NPA doon sa bukid, may nagkakampo pa nga mga NPA dati doon. Yun, bihira lang ang taong ganun. Ngayon, marami akong mga kakilala. Pero siya, makikita mong ibang mga post dyan na yung mga caretaker nila, hindi mapagkakatiwalaan. Kaya hanggat maaari, i-explore nyo lang yung lupa ninyo. Unlimited ang potential ng lupa. Kunting research lang, tapos puhunan, nagtatrabaho ka man ngayon, on the go ka na. Kasi baka matulad kayo doon sa kilala ko, may nasunod silang lupa galing sa parents nila. Wala, hinayaan lang. Nagpakasasa sa pagkukuyakoy doon sa baba. Hinayaan lang yung bukid. Kalaan nyo hanggang ngayon, pinapakinabangan pa nila ay yung tanim pa nung mga pumanaw na. Gano'n nakatagal yun. Kita mo yung mga puno ng niyog doon, ang taas-taas na. Kailangan na talagang palitan, wala eh. Kasi nagpaka-busy sa politika sa baba. Ngayon nila na-realize na dapat pala, nung bata pa sila, nagtanim na rin sila doon. Oh. Ngayon pa nila na-realize na may apo na sila. Wala na, huli ng lahat. Nahirapan na nga silang umakyat doon sa bukid eh. Tapos yung anak niya mismo, kasi hindi nga niya na-train nung maliit pa. Wala, sinabihan niya, punta tayo sa bukid kasi ganito, ganyan, sikasuhin natin. Wala na, huli ng lahat. Alam niyo kung anong sabi ng anak niya? Buti pa ibenta mo yan, matutuwa pa kami. Sayang. Lalo sa panahon ngayon, panahon ng AI, tatrabaho kayo dyan, wala. Eh kung may sarili kang lupa, hindi makukuha ng AI sa'yo yan. Nakadepende na lang yan kung paano mo i-explore, paano mo gagawin productive. Yun lang. I love you, tagamay diha.